Hello YouTube, it's me, Luis Daniel Vlogs. At ngayon magre-reaction video na naman tayo ng panibagong reactioners video. At syempre, maiba naman tayo, hindi horror ang ating re-reaction ngayong mga oras. Ang ating re-reaction ay super <laughs> funny videos ng mga Pinoy. So makikita niyo yung mga kalokohan ng Pinoy dito at puro mga katatawanan. Tumawa naman tayo. <laughs> Pagkatapos natin matakot, tumawa naman natin tayo. Ganun tayo. So, ano pang iniintay natin? Simulan na natin to. Tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. Let's go! It's me again, Luis Daniel Vlogs. Reaction ng video. So, pa-like, share, and subscribe ng aking channel, mga kaibigan, mga kababayan. Kung nagustuhan nyo ang channel na ito, maraming salamat. So, let's go. So, yun. Let's go. Ito nga re-reaction natin. Biruin nyo na lahat. <laughs> Wag lang yung taong, ano sabi dito? Wag lang yung taong puyat funny Pinoy pranks epic fail moments 2025 Pinoy memes. So galing ang kinompile ang mga memes na to ni Going Viral TV. So let's go. At re-reaction na natin to mga kaibigan. Ano pang hinihintay nyo? Tara, let's na! Uy! Inanay nung batya, inahampas. Puro kalokohan eh, no?
Narito muli ang ating makukulit at malulupit na video ngayong araw.
Nilobat yung sound card ko eh, no?
Kaya alisin na ang lumbay, dito ka na tumambay. Huwag kalimutang mag-like and subscribe at pakikalembang mo na rin ang kampana para lagi kang updated.
Ayan, pakikalembang na. <laughs> Bastos yung aso.
Let's start!
Pusang galang aso yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Natutulog yung ano yun, no? Okay, so intro yan. Skip na natin.
Inagaw bigla ang mic ni Kosa. Akala niya duet sila. <laughs> May lihim na pagnanasa pala.
May ano pala, no? <laughs> Walang joke na yan. Kinisan! <laughs> Kinisan yung pare niya, ano yung bading. <laughs> Kinisan eh ng mga kaibigan. Grabe naman to. Matindi mga kaibigan.
Kahit anong gawin nyo! Akin lang siya!
Yung nagpa-aircon ka para guminhawa sana ang pakiramdam mo. <laughs>
Ano nangyari?
Kaso lalo lang uminit ang ulo mo.
Tataka po sila bakit daw po hindi
<laughs> Tanga, tanga. Guys, tingnan nyo yung paglalagay ng aircon, split type ito. Narito yung split type, <laughs> naroon din sa loob yung condenser tsaka yung mga ano niya. Yun yung mainit eh. Diyan nilalabas yung mainit na hangin tapos dito papasok yung <laughs> So parang baliwala din yung pagpapakabit ng aircon. Walang joke na yan. Katawa talaga.
lumalamig yung ginawang aircon. Ay, puro na sila pawis. Pwede di lumalamig.
Nga naman, hindi nga naman lalamig.
Ewan ko si gumawa niyo, no?
Matindi naman.
Ayun ang gumawa. Ewan ko ginawa niya, tama po ba? Ano na po talaga?
Ang
Parang tungak.
init na nga ng panahon, sumabay pa si kuya. Binigyan mo pa ng obligasyon para maghanap.
Nangyari.
Hindi excuse ang gutom para sumalisi sa oras ng panalangin. <laughs> Kaya ibalik mo lahat yan.
Kumain na agad eh, no, nagpe-pray pa. <laughs> Nagdadasal pa sa ano eh, no. Kinain na sa lagay, gutom na gutom na mga kaibigan.
Nakanang po.
Na ano, kinuha yung pagkain.
Sorry.
Pinangarap naman ni ate na maging Tarzan, kaso nung lumanding.
<laughs> Putik-putik yung ulo, pusang gala na yan.
Ang bilis ng pag-set up nila kay Badong, walang kaalam-alamang kumag. <laughs> Ginawa siyang mami.
<laughs> Nakinay ano yung paa. <laughs> Tapos mabaho pala yung paa eh, no? Tapos maano pala yung paa, ano mga kaibigan?
Naipit naman sa mahirap na sitwasyon itong si Oscar.
Si Oscar.
Gusto niya sanang magreklamo. <laughs> Kaso patay malisya na lang.
Ni Razor. Nangyari dyan. Si ano, si Ruru, si Lolong.
Grabe ang init niyan. Para ka na rin na kuryente.
Si Lolong.
Gamay lang pre, kay busog pa ko. Okay.
<laughs> Nailagay sa kamay. Nailagay sa kamay yung mainit na... Grabe talaga. Matindi sa kalokohan eh, no? Nailagay sa kamay yung mainit na kanin. Imbis na doon sa lagayan. <laughs>
Yan ang tinatawag nilang audience impact.
Sanggala na yan.
<laughs> Lakas ng aura, tila may sumpang flying kiss ng bata.
Lah engkau denganku. <laughs> Hihihi. Dengarkanlah.
<laughs> Nagkabagsak. My goodness. Nagkabagsak yung ano. Ang galing ano, coincidence ba yan? Nagkabagsak bigla yung ano pagka ganun magic eh, no? Pagka ganun. Pagka flying kiss, nagbagsakan lahat. <laughs>
Yung mga checkpoint na yung nahiya kay kuya, <laughs> parang makukonsensya ka pa kapag hinuli mo.
Grabe. Para makukonsensya ka pa, mga lumang teknik na yan, eh, yung kunwari na ubusan ng gas. <laughs> Pag may checkpoint ng mga motor. Karamihan kasi ng mga chine-checkpoint mga motor kasi yan yung karamihan madalas na nanakaw eh, no? So, <laughs> ayan nga ang ginawa niya, mga pinagbabawal na teknik.
All ligtas.
Sana uligtas.
Mindset ba? Mindset?
Malakas din ang tama sa utak ng isang ito, hindi na naman nakainom ng gamot.
Mindset ba?
Only rice meron dyan, hindi sabaw.
<laughs>
Yeah.
Ay.
Ate, tatanggal ba yung sabaw?
Anli sabaw daw, anli sabaw.
Kahit siguro yung
Napahiya siya eh. <laughs> Ano to? <laughs> Basta sa putik. Saan ito? Buto. <laughs> Pusang gala. May TTD yan sa ano pinaritong sa ano ba yan? May ano pa eh, tawag dito yung chicharon na meron sa ano sa saan yun? Sa may Chowking.
nagpack niyan. <laughs> Tawang-tawa.
Eh, Chowking nga, no?
Chowking!
<laughs> Chowking nga yung ano. Pusang gala, titi, mabugas titi, bastos.
Ano to? Ano na? <laughs> Chowking! Ano na?
Ducks daw, ducks.
Mukhang patiwatawat, hindi na naniniwala sa sinasabi mo. Ano pa bang proseso?
Sa bigas.
Buti na lang, walang sakit sa puso si ate. Pati kaluluwa niya, napalundag sa kaba.
<laughs> Nagulat lahat. <laughs>
Bili na mga suki, may
Tila aatakihin sa puso yun. <laughs> Wala yung ginulat ba naman eh, no?
demo pa yan. <laughs> Subok na matibay.
<laughs> Ito yung nasa unang video na yung inano, yung nasa unang video niya, yung pinukpok yung <laughs> mga tinda niyang batya para mapatunayan lang na matibay. <laughs> Pusang gala na yun. Tignan niya natin mga kaibigan. Oy! Grabe, pinagpukpukan, no? Ginanon talaga, oh. Matindi. Oh, grabe, di ka naman nasisira. Matibay nga naman, no?
Cellphone ni Budoy, iba na yung nasagot niya sa mga games maaasahan.
Matindi to, matibay nga naman.
Pero nga nga, sa eskwelahan.
Roblox. Ayan, puro laro kasi nasa isip eh, no, mga bata. Minecraft daw eh. Win streak. Scatter. <laughs>
Lalo mo lang pinahirap ang sitwasyon. Pwede pa yan, konting hugas lang.
Kunting hugas lang. <laughs> Parang tuwa kasi pinahirapan yung sarili. Tinan mo. Nag-strainer pero hindi hinawakan. Malamang dudulas yan pag ganun eh. Oh. Pa-slide. Ay nako. Sayang tuloy noodles mo na punta sa <laughs> lababo. <laughs> Ay nako. Pusang gala na yan.
Yung tirik sana yung araw, para naman magmukhang totoo. <laughs> Mukhang ibang panata yan, boss.
Pati malakas tama nito.
Kantang ginawa ng mga
<laughs> Sumasayo yung aso eh, no? <laughs> Bantaba ng tiyan ng tatay niya.
Bakit kaya ang sarap sa piling kapag bata ang pinagtitripan? <laughs> Malamang, hindi na ulit babalik ang mga yan.
Pinagtripan yung mga bata. Uy! Gulat na gulat na yung naka-green eh. Pati yung isa nagulat din eh.
Ibang level.
<laughs> Gulat na gulat eh. So hanggang dyan na lang muna ang ating reaction video para sa funny videos ng mga Pinoy. At yan, sana natawa kayo sa ating mga pinanood ngayong araw mga kaibigan. So sana nag-enjoy kayo. So sa mga makakapanood dito mga kaibigan, pa-like, share, and subscribe naman sa aking channel Luis Daniel Vlogs. O kahit i-like lang and subscribe mga kaibigan, pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na aking ina-upload palagi. So hanggang dyan na lang muna mga kaibigan, paalam muna. Bye!